Good evening, mga idol. So, pauwi na tayo, mga idol. Dito tayo ngayon sa McKinley. Ang time check natin is 9:04.
My God! Wow!
So far, mga idol, nakakuha natin yung 11 rides. Ng pang PM incentive natin. So, pauwi na tayo ngayon. Bukas naman ulit tayo babiyahe. So, shoutout nga pala doon sa bago natin followers. Si Ma'am Neil. Shoutout sa iyo, Ma'am Neil. So, ngayon, gapang tayo ngayon. Pauwi at wala na tayong lakas kumuha ng pasahero. At kakapagod din. So, pahinga muna natin yung katawan natin para bukas may laban na naman tayo. So, shoutout nga pala sa tropang C5K.
Wait a minute. Who are you?
Kanina nandun ako eh. Tumambay din ako dyan kanina eh, di ba? Parang feeling ko na nanaginip lang ako. <laughs> Hindi pala kasi inayos ko pa yung tail light ko. Napundi yung ilaw. So, shoutout kay RB. Ang tagapagtanggol ng inapi sa aming terminal.
Oh my God! Wow!
Shout out din sa mga CS ko kanina. Salamat sa inyo. Sana ulitin uli ninyo pagtangkilik sa movie. Pagod talaga ngayong araw na to. So, sarap sana magbiyahe ngayong oras na to. Alas 9, siguro mga 12 hanggang 12. Kaya lang, hindi na kaya ng katawan lupa natin.
1 hour later.
Sa ngayon, dito na tayo sa Fifth Avenue. Yung may magandang view rito. Kaya lang, hindi ko alam kung makikita nyo.
<laughs> Yun, nasa una natin, medyo pagod na rin yan. Hindi na napansin yung green lights.
Paano masabi?
如果你有心动的迹象，请你直接给我现场开一枪爆。滴答 baby，滴答 girl，滴答就在滴答秀，滴答 baby，滴答 girl，滴答今晚滴答球，滴答 baby，滴答 girl，滴答就在滴答秀，滴答 baby，滴答 girl，滴答今晚滴答球。
So, RS sa mga babakbak pa ngayon, araw na, ngayong oras na to. Ako ay pauwi na. See you tomorrow, mga idol.
Said goodbye, my whole world shine. Hey, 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 it's a beautiful day, and I can't stop myself from smiling. If I drink and then I'm buying, and I know there's no denying.